Hello mga bebe! It's another a day in a life ng isang kinder student na 6 years old na. Today is Thursday, pero walang pasok dahil po sobrang ulan ng panahon ngayon. So nag-decide po si Mama ni Papa na pumunta kami sa Amot para manguha ng gulay. Sakto naman po, nakaburaot si Papa sa Lolo Emi ng kamuting kahoy. Sabi gulay laang. Bakit parang lahatan na yata? Binalatan na nga po iyan ni Mama saka ni Papa at hinugasan pagkatapos. Pumili nga laang po si Papa ng panlaga at yung iba daw po ay gagawin niyang minani. Habang nakasalang po ay sinimulan na ni Papa na gayatin yung para sa minani. Maya-maya nga po ay nagpatulong na si Papa kay Mama dahil po hindi nga makagawa si Papa nang hindi katulong si Mama. Ay kaswe. Huy! Habang nagagayat po sila, ay naglalaro po kami ni Tito Tutoy doon sa kwarto ng mga coloring pens niya. Kapag ganito po na maulan ang panahon, ay masarap magkulong sa kwarto. Ganito nga lang po yung gayat sa sinasabi ni Papa na minani. After po noon, ay pinirito na ni Papa. Tamang-tama, medyo malamig na po yung nilaga ni Mama. Tuwang-tuwa pa nga po kami kay Tito Ace at matay magpakuyot. Pagkaluto po, ay kumain na rin kami. At syempre, masarap yan pag may kapares na kape. So, yun lang po ang nangyari sa akin for today's video. Please don't forget to like and share. Bye-bye po!